Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, ng mga bata sa babae ito, Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Kung nakaganyan eh.
Mga ilang buwan na, bawal pa yung bata.
Tatlo po.
Tatlong, tatlong buwan.
Buwan na po.
Ang sabi ng doktor,
Pinauwi po kasi siya. Wala na daw po ano sa ano sa...
wala nang
Wala na po daw. Bigay na lang po daw yung hiling niya.
ah, mga kagustuhan niya.
Opo.
Oo. Dahil ano bang naging findings?
Teka lang po, tawagin ko po yung asawa niya. Yung pending. Ang sabi ko nga dito, pending sa buwan. Mo na ba sa
Sige po, sige.
Eh, sasabihin niya na. Kaya nga, four nine forty. Oy, alam ko ano rin yung ating ma?
Sa ilang araw bago maubos yung oxygen po niyan?
Yung dalawa po, isang ano lang, isang araw lang po.
Isang araw.
Opo.
Magkano isang oxygen?
six hundred po yung isa.
Hindi, one, two. Araw-araw yun.
Oo, minsan naghingi na lang kami tulong, hindi namin alam saan namin hihingi yun.
Oo.
Yung ano po niya kasi, na ano po kasi siya ng matris, na, na opera po siya ng dalawang matris niya, natanggal po, tapos nag, nagka-cancerous po yung matris niya, na yung kulani po.
Wala ni.
Opo, nagka ano-ano na po daw sa katawan niya.
Oo.
Nagka-stage po, tapos yung sa baga niya po, na ano yung ano niya, nagpunta po sa baga yung kulani niya. Sabi po ng doktor, pag na, nagpa-biopsy pa po, mag-stage four na lang po daw.
Mm-mm. Kumbaga aakyat.
Tapos yung puso niya po niya, butas po.
Mm-mm.
Kasi pag gano'n na po, pinauwi po siya.
Kumbaga wala nang magagawa sa madaling salita, no?
Wala na po. Opo, gano'n na lang.
Kasi ang doktor, naniniwala ako dyan. Doktor yan eh.
Mm.
Ako bilang isang faith healer, naniniwala ako. Pero may gawa ng tao to.
Kasi po, isang buwan na po siya hindi kumakain ng kanin niya eh.
Hindi na.
Hindi po, puro tubig lang po yung ininom niya.
Sa mga nagtatawas, galing na kayo?
Opo. Sabi po, meron po daw ano sa kanya.
Ano sabi? Dalawa eh. May nakaano tong tao.
Tao po mismo?
Opo, kulam mismo, gawa ng tao. Pag sinabi ko pong uh, gawa ng tao, at yung
Tao.
Kulam.
nagtatawa, sabi may nakaano, talagang galit na galit sa kanya.
Mm-mm. Yung isa, nung pinatawas po namin, ang pangit po yung lumitaw sa kanya eh.
Mm-mm.
Parang yung, parang,
Parang witch.
Petrang kabayo.
parang ano, <laughs> oo, ganun. Nung lumitaw sa kanya.
Oo.
Pangit.
Tapos may ano pa to, may kapre pa to.
Opo.
Kapre tsaka duwending itim, dalawa.
Ay, yung duwending itim.
Ah, sa kanila po dun po sa Lubao po kasi hindi, yung, kumbaga po nung nagkasakit na po siya ganyan, umu- inuwi po siya dito. Pero dun po sa Lubao, Santa Catarina po siya doon.
Oo. Mm-mm.
Doon po sa kanila, meron po talaga doon.
Sino ang pwedeng ipitan? Hindi pwede yan.
Ito po.
Ikaw. Okay lang.
Ako na lang po.
Sacrifice. So, umpisa na natin. No? Ito ha, papatayin ko yung gumawa.
Saan
Pero, ipanalangin natin na maligtas siya. Kasi pag pinatay ko yung gumawa, pwede rin mamatay ito.
Ay, ganun.
Kaya magsampalataya tamo.
Yun, tama.
Pwede pong ano, opo.
Sampalataya talaga.
Pwede po yung ano, yung, eto na pa nila yung asawa, yung asawa niya, di na po natin siya hintayin.
Kahit hindi na, kung gusto niyo mag-video na lang kayo para may panood nyo kasi marami akong gamutan.
Ah, sige.
Nakiusap lang si Sir, yung asawa niya, na sige naman po, may singit kami. Ang totoo niya, hindi, hindi sila naka-line up sa akin. Kaya lang, siyempre, tinatawag din ako para yan ito.
Opo.
Ngayon, uulitin ko po, pag sinutdown ko yung tao, dalawa po to, may tendency mamatay ito. Kasi oh, papatayin talaga to.
Sampantay.
Kaya ang pinakano natin, by faith. Ako naniniwala ako na talagang may himala. Naniniwala ako dyan.
Meron po, meron po. Talaga.
Ngayon, ang maging pinakapag-asa natin, mabuhay siya. Pero sa nakikita ko po, fifty-fifty ako dyan. Kasi po, nakakabaong na to. Hindi nakabote. Dalawang klase po yan.
Ayun.
Kung napapanood niyo yung mga video ko, isang nakakabaong, isang nakabote. Pero kadalasan pong nahuhuli ko, mga nakabote. Mas lamang po yung nakabote.
Ano po pangalan sa video nyo? May pinapanood ko.
Mamaya po, magbibigay po ako ng calling card.
Apo Chalyn. Ay, dati ko pa po kasi pinapanood yung sa inyo po. Tapos nasabi ko po sa kanila
Mm-hmm.
Pero marakal kain, inalbin ko na
yon.
Pumanang ko naman
kain.
Ah, upo ko doon. Tapos, tanggalin ko muna yung laman lupa sa'yo, meron ka eh. Pag natanggal ko na, pwede mo na yung hawakan ng kanyang kamay.
sampalataya kami.
No? Basta wa, isang panalangin, matinding panalangin na makaligtas si ate. Ha? Kasi sa critical po yan, no?
Ano, eh, matanda po sa amin kasi yan. Tas ako, tapos siya po.
Mm.
Ganun. Magkakapatid po kami tatlo.
Opo. Bali siyang panganay.
Opo.
Ah.
Pangalawa po.
Pangala...
Pangalawang panganay.
Ah, pangalawang panganay. Sige po, sandal ka lang po pala. Bawal po ang bata.
Ay, loko kayo ken.
Sasanibang kayo. eighteen, eighteen pababa, bawal.
Kari kay kari kari.
Isa tayo ha. Ganyan, ganyan lang. Sige lang, sandal lang. Para, baka mautog ka. Yan. Ito po, ate na niyo maigi ha. <coughs> Tanggalin ko muna ang laman lupa sa'yo ha. Kasi laman lupa na yung nagkakagusto sa'yo. No? Kita mo, hindi, ko, hindi pa kita iniipitan, alam ko na. Na? Pero wala akong, sa, wala akong makitang sakit, doktor. Wala ka rin kulam. Wala ah. Siya ang meron. O, sakit doktor to ah. Pikit. Oh. Mm. Wala. Alam mo pinipiga ko. Tama? Alam niyo pong pinipiga ko. Okay. Ito po yung laman lupa. Ayun oh. Bakit ito? Isang ganyan ko lang, wala oh. Wala po? Oh, wala oh. Tignan niyo po ah. Wala. Bakit ito? Isang ganun ko lang din oh. Yan po yung laman lupa na nagkakagusto sa kanya.
Yung mm.
Pero kulam, wala rin na makita. Ito po ah, kulam to.
Mm, oo.
Kulam, barang, palipadangin. Ayan po.
Wala po.
Tignan niyo ah. Ma'am? Wala? Wala talaga. Didinan ko po ah. Mm. Mm. Wala po. Pero bakit dito? Hindi ko pag dinidinan. Ayan po. Oh, yan po yung laman lupa. Hari po ito. Patayin ko muna para makaano.
Ay, na ano na ano.
Oh, ito po. Tingnan niyo muna to ah.
Sige po.
Dito tayo sa bond paper. Kung napapanood niyo yung mga video ko. Ayan po ah. Hmm. Kaysa dito, pwede niyo sabihin, matigas. Dito. Ayan po ah. Hmm. Yupin ko. Hmm, yupi. Oh, yupi. Walang pako sa loob para masaktan siya o anumang bagay sa loob, no? Sakit doktor, final. Hmm. Hmm. Wala. Laman lupa. Hmm. Ayan po ah. Papel na po yan. No? Kulam. Ah. Wala ko talaga. Didinan ko. Mm. Wala. Pero ito. Sator arepo. Teneta para rotas. Pistilar manarim. Jesus na nadanan dayos. Puh! Lubayan mo to ha. Ha, Duwende? Alam mo lupa? Lubayan mo na to ha. Lubayan mo to ha. Ha? Lulubayan mo pala to. Lubayan mo na ha. Ha? Huwag mong babalikan to ha. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Sa saan ka nakatira? Ah, laman lupa. Huwag mo kayo na ano. Lubayan mo to ha. Mahal mo ba to? Hmm? Mahal mo. Mahal mo. Iba, ibang mundo nyo ha. Nagkakaintindihan. Iba ang mundo nyo ha. Mundo ng mga tao to. Nagkakaintindihan tayo. Ha?
Sino tubig na may asin?
Ako nagdala natin natin.
Tanda na matingasan. Kita paso. Kita paso.
Pangalan nito?
Nanya, Nes, Nes, Nesya, Nesya mo?
Hindi nyo na rin alam.
Nes.
Nes Evangelista.
Nes.
Nes, balik sa katawan mo. Ate, inom ka muna.
No! Na?
Inom po, inom. Kahit kalate lang po.
Wow, isukan na eh!
Okay, wala pong mangyari sa inyo. Ako pong bahala. O, tingnan niyo po ulit ha. Hindi, hindi. Alaman mo pa ha. O, kanina meron. O. O. Ba't kanina? Isang ganun ko lang. Mm. Mm. Wala na. Ibig sabihin po, napatay ko na. Ate, hawakan mo siya. Hawakan mo.
Ano ano talamian.
Alam niya ni ating
Hawakan mo yung kamay niya. Kamay lang, kamay lang. Ito, ulitin ko ha. Pag pinatay ko yung dalawa, may tendency mamatay si ate. Gagawa natin paraan to. By faith po ha, by faith.
basta kayo.
Manalangin ng, ng todo ha. Critical po ito.
Alam po namin.
Oh, ito, pinangipit ko. Magpapanibago tayo ha. Inipit ko rito, pinapaliwanag ko lang sa inyo. Inipit ko rito, wala na, tama? Pero kanina, isang ganun ko lang, masakit. Ngayon, wala na ho. Ngayon, magkahawak na ho sila ng kamay. Ibig sabihin, body contact na po yan. Ano po ha? Pisilin ko. Mm. Yupi. No? Oh, yupi. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor to, no? Pikit. Oh. Mm. Wala. Tingnan niyo po yung din ko, sir. Kita niyo? Mm, tingnan niyo yung kamay ko, yung daliri ko. Wala. Pero ito yung kapre, duwende at demonyo. Oh. Ganun na lang. Binibitawan ko po agad ha. Hindi ko pinipwersa. Pero ito pwersahin natin to. Papaliwanag ko lang. Oh. Mm. Wala. Magkakonek na ho sila. Na. Demonyo, kapre, duwending itim. Ito ang kulam at barang. Sa Torarepo, tenita paratas, kung sino gumagambala sa pasyente, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot sa piano. Ansa Diyos sa das kamara Elohe sa bawat haleluya ba?
Oo.
Tama na po!
Po!
Tama na! Tama na po!
Aalisin mo nilagay mo sa babae?
Ah, opo!
Aalisin mo na?
Opo!
Inggit galit.
Opo! Ah, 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 hindi ko po alam!
Inggit galit. Naiinggit ka o nagagalit? Huwag mo ko inaano.
Ay, hindi ko po alam!
Tatanggalin mo yan.
Opo, tatanggalin ko na po!
Tatanggalin mo.
Tatanggalin ko na po!
Ha?
Opo! Opo!
Kapampangan hindi.
Opo! Opo!
Kapampangan ka hindi.
Kapampangan ko po!
Oh. Sige, sige.
Kapampangan ko po!
Oh. Tatanggalin mo na nilagay mo rito.
Opo! Tanggalan ke!
Papatayin nyo.
Opo, tanggalan ko na!
Papatayin nyo.
Ah, wa!
Papatayin nyo.
Ah!
Ha? Ba't nakaganyan na yan?
Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Ba't, ba't inilagay nyo sa kahon?
Ah!
Sige, dalawang kamay.
Ah!
Ay, isang kamay, isang kamay. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, sige. Leksyon po! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo yan. Mula doon, mula sa ulo, mula sa ulo. Mula sa ulo. Sige pa. Sige pa. O, tingnan niyo po yung pisil ko lang, oh. Ano? Oh. Tingnan niyo. Puh! Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggal! O, pag namatay, namatay yan, patay ka rin, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Kilala mo ako? Kilala mo ako, hindi? Kilala mo ako, hindi? Hindi. O, magpapakilala ko, ha? Ako si Team Apo Chalyn, Apo Eric. Ayoko inaano yung mga taga-Kapampangan, ha?
Opo!
Ha? Baklas!
Opo!
Mula ulo! Sige. Nagagalit ka sa akin? Ha? Sige, sige.
Hindi po.
Sige, sige. Baklas, baklas, baklas.
Hindi po. Hindi po. Hindi po.
Isa sa malili. Puh! Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas, baklas. Isa sa maluwam. Puh!
Tatanggalin ko na po lahat! Lahat na nilagay ko sa kanya!
Tanggalin nyo lahat yan.
Tatanggalin ko na po!
Gagaling na yan.
Tatanggalin ko po! Opo!
Gagaling na yan.
Opo! Tatanggalin ko na po lahat!
Sige, sige. Mga sinungaling kayo.
Ah, ah, mm.
Sige, sige, sige. Baklas, baklas pa, baklas.
Ah, ah, opo!
Baklas pa.
Ito!
Sige pa.
Ito po!
Sige pa.
Kilala!
Sige pa.
Ah!
Ayaw ko ng sinungaling, ha?
Opo!
Ha? Malapit ka lang ba rito? Malayo? Hmm. Malayo ka lang? Malayo? Malapit? Pwede malaman? Ha?
Malapit lang po!
Malapit ka lang dito.
Malapit lang po!
O sige, baklasin mo pala yan.
Opo!
Baklasin mo lahat yan.
Aray ko po! Tama na po!
Humingi tawad sa pasyente.
Oh, tama na po!
Humingi tawad! Pasensyahan tayo, ha? Nahuli kita. Ngayon, kilala mo na ako. Kilala mo na ako.
Opo! Aray ko po! Tama na po!
Panginoon kong Jesus, ako dakila.
Tama na po! Tama na po! Tama na po!
Humingi ako ng basbas sa iyo na ikulong ko, gumambala sa pasyente, San Emperatriz, Akno, Atal!
Tama na po! Tama na po! Tama na po!
Pagkainan ko, isara mo agad, ah.
Sarang.
Sa, dalawa, tatlo, tara! Pangalan ulit nito.
Nes po.
Sa ngalan ni Jesus, Nes, balik sa katawan mo. Ate, ate, hmm, ano nangyari? Nakahiga na kayo dyan. Ano ang mga sinabi mo?
Hindi po.
Kahit isa?
Wala po.
O yan po ah. Positive, nakausap po natin no. At ako na ang bahala sa kanya. Shoutout sa lahat nandito sa Tarlac, ang Team Apo. Ito po, critical. Ipanalangin po natin na ano kasi nakakahon na ito. Araw na lang po bibilingan ni, uh, bibilangin ni ate. Ipag-pray natin na sana makalagpas. At doon sa gumawa, binote na natin. At huwag natin parisan. Huwag tayong padadala. Huwag natin gamitin ng mahikang dilim. Muli, ako si Team Apo. Magandang hapon. Puh!